Ligtas dahil uh, maayos yung kalsada natin. Uh, ligtas dahil yung mga terminal natin ay uh, nasisecure. Uh, ligtas dahil yung mga bus natin at mga lalong-lalo na yung driver ay uh, hindi nagdodroga.
Hindi lamang yung traffic, kundi pati yung kalinisan ng paligid before and after ng selebrasyon ng Undas. At ganoon din po, meron tayong mga uh, medical personnel, yung road emergency group natin ay nakakalat sa strategic na lugar.
Pahirapan po. Kasi po ano eh, peak season nga po eh. Naghihintay po sila ng free bus. Kung meron, makakasakay kami. Kung wala, hindi ko alam kung ano, baka mamayang gabi o bukas.
Kung hindi sila sabay-sabay umalis, malamang sabay-sabay silang bumalik. Pero hindi naman nila kailangan mag-alala. So pabalik, kailangan lang i-monitor yung mga, mga arterial roads papunta na Metro Manila para hindi naman makaranas ng sobrang pagsisikip.